Time check po natin, nine forty-nine. Alamin po natin ngayon ang mga presyo ng gulay. Alam niyo naman po mga nitong nakadaang nagdaang linggo, napakababa ng presyo ng ating mga gulay. Sana naman po may pag-angat na para po sa mga kaibigan natin nahihirapang farmers, kawawa naman po sila dahil sa sobrang mura ng gulay. Sana ngayon araw na ito medyo pag, may pag-angat. Kaya samahan niyo po ako. Unahin na po natin ang macho, guwapito na si Machete. Yan. Napaka-pogi. Good morning, Sir Machete. Sir Machete, bago ko tanong yung presyo, kamusta yung mga gulay natin? Napakarami pa rin ba ng dating?
Opo, madami pa din po, mababa pa din.
Nako. Ayun, nako. Ayun ang ayaw kong marinig, eh, yung mababa pa rin yung dating. Okay, sana kung marami, pero tumas. Wala bang pag-agat? Kahit paano?
Po.
May pag-angat ng konti.
Oh, wala pa po, malabo pa.
Ayan. Katulad nitong, ano to, ampalaya mistisa?
Segunda po ito, oh.
Ano to?
Segunda.
Segunda, magkano yung ganito?
Five lang po yung ganito, five seven, ganyan.
Oh. five seven. Bali, kung mag-asa, fifty pesos, seventy pesos per bundle. Napakamura talaga. Pang, ano eh, pang ano yung, pang ano yan, pang hiwa-hiwa lang, ano.
Ah.
Eto nga natin, Sophia.
Sophia, sampo.
Oh, lalong bumaba. From fifteen na pinakamababa, naging sampu pa. Mas mababa pa sa fifteen. Etong, ano ba to, condor? Magkano yung condor natin? Oh, biro nyo, dati hindi bumababa sa sandaan yung sitaw. Ngayon itong sitaw na condor na mahaba, magandang dating. thirty-five, three hundred fifty isang bundle na ganyan, ano. thirty-five yung isang ganito. Eh, yung ano natin, upo, ano ba yung upo na yon? Balag, magkano yung balag? Ayan, ayaw na talagang umangat. Napako na, kumbaga sa basketball eh, tinambakan ng gusto. Eh, yung ang ano, bonito,
Bonito po natin, quinse.
quinse, wala pa rin pagbabago. Okay, salamat, uh, Sir Machete, ang Gardo Versosa ng Baksakan. Pre, si Boy Notit, Boy Tit, Boy Notit, kumusta na? Kumusta na yung mga gulay? Marami pa rin, ano?
Marami pa rin.
Mura pa rin, ano?
Walang pagbabago presyo.
Eh, itong ganitong ating, ano, uh, ganyang um, patolang palig, magkano asking price? Sampu, biro nyo, napakaganda ng patola, sampu lang. Oh.
Ganda pa yung nagtitinda.
Oh, kawawa naman yung mga farmers talaga. Eh, yung ating bonitong ganito.
Ocho.
Ocho, sampu, napakamura, wala. Eh, yung sili ito, tiyak naman ito, medyo may angat-angat ng konti.
Trenta.
Yan, sana, sana maya-maya o kaya bukas tumaas na, no. Kawawa yung mga farmers natin, no. Yan na, photogenic ang dating, videogenic ang dating. Tingnan mo naman, videogenic. Nag, uh, uh, kagandang lalaki. Yan. Dito po sa aking kaibigan na si Dorita. Dorina pala, Dorita tuloy. May nakita kasi ako sa kanyang ano eh, ito. Itong Ito, Sultan, no? Sa iba to? Mag magkano ganito?
Bell.
Magkano ito?
One.
One, two. Ito, napakaganda ng bell niya. Saan galing tong bell natin?
Pinili ko lang din.
Ah, binili. One, two. Etong talong, anong talong to?
fifteen.
Anong talong to?
Ayun yung upa, ikot mo.
Anong variety?
Macho.
Magkano mucho?
twenty-five.
Asking price?
Bete.
twenty, yan. Ito.
Eh, sabi niyo twenty-five.
Ito yung big buyer natin dito.
Bayad po, Big Barat.
Big buyer, big barat. Marami nagkakagusto.
Ito po ang boyfriend namin dito.
Ayan. Ayan, boyfriend ng mga sakadora. Ayan, oh. Tanggalin mo naman, pakita mo naman. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, kitang kita. Ayan. Dorina, magkano magkano yung upuan natin, talbos ng sili?
fifty.
fifty? Bumaba naman. Ano ba yun? Yung, ano ba yun? Yung uh, siling demonyo?
Saan?
Ano na yung demonyo?
Ay, hindi. Makapal eh, no? Dorina, tong ano natin, tong ampalaya, oh.
Palaya. Yan ang hindi mabili.
Magkano ba yan?
fifteen.
fifteen, ano ba, mestiza?
Yes.
Ayan, ganun ba? fifteen. Etong Bulacan White mo.
Yan, forty-five.
forty-five per big piece.
Ang asking nga, asking!
Yeah, asking lang yon.
Nagagalit sa kanya yung si ano, si Apostol.
Wag. Oh, si. Bakit?
Sa, inano sa... Yung ekang vlog, yung vlog, vlog, eka na.
Dito po tayo kay Sanya Lopez. Yan. Yan. Ito po isa po sa paborito ng mga ano dito, mamimili. Good morning, Madam Sanya. Yan. Siya nagtatanong nga pala, nagkamali ako, thirty plus lang pala ang edad ni Sanya Lopez. Yan. Marami, marami na nga mumusta sa inyo, Madam Sanya. Madam Sanya, ano to?
Propelica.
O, magkano yung asking price ng Propelica natin?
Sampo.
Yan. Tandaan niyo po, ah, sampu. Ang tinatanong po natin ay asking price. Hindi yun ang final prices. Lagi ko pong sinasabi yun. Oo. Ala.
Hindi, fifteen po asking, fifteen.
Ayan. Ayan. Puro, saka nakalagay na po sa caption natin, asking price, nakasulat na doon eh. Ayan. Dapat po hindi yung basta nood, basta tignan nyo. Saka inuulit ko lang po yung sinasabi ng ating mga sakador, asking price. Hey, Sanya Lopez, ano to? Anong variety nito?
Sitaw na negro po.
Magkano yung negro natin, Sanya?
Asking po ha, asking, forty.
Ah, asking, forty. Bet tawag ng tawa si, ano, si Res Cortez. Ah, Res, ah, Romy Diaz. Romy Diaz. Si Romy Diaz. Romy Diaz Babuboy. Ah, Bullet. Ayan si Bullet, oh. Yan ang ano eh.
Eh, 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 yung ano natin, yung morado. Asking price lang.
three hundred po.
three hundred lang ang asking price. Eh, yung ano, panigang.
Panigang po dito, forty asking.
forty. Yan na, ayan po yung mga asking price. Tandaan nyo pa. Araw-araw, oras-oras, sinasabi kong asking price. Sana naiintindihan ng mga nanonood. Hindi basta panood lang po ito yung asking price. Para po ma-inform kayo. Ito po, update po ito. Yan. At inulit ko lang po yung presyo ng ating uh, mga sakadora. Bulet, bet ba tumatawa? Sino yan? Yun. Ba't naging yoyoy naman? Layo naman.
Ano po kailangan?
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August twenty-seven, araw po ng Martes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng na nakikita nyo sa ating video. Tandaan nyo po, ang tinatanong natin ay ang asking price lamang, hindi pa po ang final prices. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin ang mga asking price ng mga kasamang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang naka-update po tayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, habang nanonood po tayo, baka pwede pong subscribe na po tayo para lalo tayong araw-araw naka-update. At pwede po sana bigyan po natin ng isang magandang like para po sa suporta sa ating video. Kaya samahan niyo po ako mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Paleng ng Cabanatuan City, ang boses ng Palengke. Kaya tara, let's, samahan niyo na po mag-update.
Sa araw-araw po natin pagbablog dito sa ating baksakan ng mga presyo ng gulay, ay lagi ko pong sinasabi na asking price lang ang ating tinatanong. At inuulit ko lang po yung sinasabi ng sakadora, sakadoro. At saka nakalagay na po yan sa taas yung asking price, yung caption ng asking price. At isa pa po, talaga pong kailangan ko po mag-update dito dahil duty and responsibility ko bro. Iyan, dahil bilang isang empleyado po ng ating uh, L G U Cabanatuan, isa po ako sa nangangasiwa o namamahala dito sa baksakan. Kailangan pong i-inform natin ang ating mga kaibigan magsasaka sa presyo, mga nangangalakal, mga taga-ibang lugar para dumayo po dito para mamimili po ng mga gulay. Sana po naintindihan ng ating mga uh, pumupunta dito sa ating uh, baksakan at namimili. Tandaan niyo po, ah, asking price lang ang ating tinatanong. Yan, malinaw po. Ayan po, may dumating ng kalamansi dito kay, ano, kay Ibiang. Oh. Tanong natin. Ibiang, magkano na yung kalamansi natin ngayon? Asking price lang. O, six fifty po ang asking price lang ng ating. Medyo bumaba na naman yung kalamansi. Mababa po ang presyo. Asking price. Ayan. Ayan, siguro kaya mababa yung kalamansi dahil marami din dating. Daming kalamansi. Hindi lang naman po kalamansi, pati yung mga ibang gulay tuma-, lumana, mababa ang presyo. Ere, tanong natin dito sa magmamais kung magkano yung asking price niya. Madam, ano yung mais natin? Dilaw, puti? Magkano yung dilaw asking price?
King, eighteen.
O, eighteen ang asking price ng mais na dilaw. Wala tayong puti? Wala, wala. Wala na naman dating na puti. Kahapon meron, ngayon wala. Yan, salamat. Ere, itong uh, domino na talong. Tanungin din natin yung asking price. Madam, magkano na yung domino natin ngayon? Asking price. Oh, mura. Bumaba din yung domino natin. twenty-five daw. two five. Yan, two five. Narinig nyo naman. two hundred fifty. Asking price lang yun, ha. Yan. Ito kay Ami. Ami, magkano yung asking price mo ng okra ngayon? Asking lang. eight. Yung patola asking price na kinis. Bakit napakamura na yung papaya, asking price ng papaya? Lima. Yan ha. Tandaan niyo po ha. Puro mura lang gulay natin ngayon. Hindi lang po dito sa ano, sa ating baksakan, sa ibang lugar din, mura daw yung gulay talaga. Dahil napakaraming gulay.
Ere, tanungin na natin yung presyo ng ano, ng Taiwan Sea ni ano, ni Madam Maymay. Madam Maymay, magkano po yung asking price ng malaki nating kamote ngayon? sixty-five. Sa medium, forty. Sa maliit, twenty-five. Yan, salamat. Yan po yung asking price ng ating kamote. Ere oh, kamatis. Medyo medium yung kamatis oh. Ayan oh. Kagaganda ng kamatis. Ayan po, ang dami. Madam, anong variety ng kamatis mo? Diamante ba yan?
seven fifty na lang. Ay, sorry, sorry.
Anong, ano ito? Anong variety?
Garnet.
Garnet. Magkano yung garnet ngayon?
forty, thirty-five.
forty, thirty-five. Napakamura pa rin, no? Ang daming kamatis. forty, thirty-five. Dito kay Ate Sally. Ang dami niyang sigarilyas, oh. Ate Sally, ang dami mo ngayon sigarilyas. Magkano ngayon asking price mo?
eighty ang asking.
Oh, asking price niya eighty. Eh, yung ating ano, yung, yun, Sophia, oh.
Kalabasa. Ay, Sophia po. eight lang po asking.
Oh, asking price niya eight.
eight. Pag hindi binabaan ng asking, ang, ang alok, tatakbo sila.
Oh. Ito takbo.
Ayaw nila.
Ito nga natin, murado, magkano asking price?
Ayan po, thirty-five ang ating alok.
Oh, thirty-five yung murado. Etong talong, ano bang talong to?
Propelica.
Magkano yung Propelica asking price?
fifteen po, fifteen.
fifteen. May kamote kayo, puti ba to?
Oh, puti.
Magkano yung asking price ng puti kamote?
fifty po.
fifty. Ayan, medyo angat tayo yung ano.
Ayun ang forty, yung isang partida. Dalawang partida yun.
Ah, yung, yung isa medyo maputi siya, no?
forty, oh.
forty, ito, fifty. Eh, yung beans mo, beans ba to? Mag, oh, twenty-five ang asking price.
Beans, twenty-five. Kaya kailangan tumayo para makabenta.
Tan. Oh, <laughs> nakatayo siya ngayon. Dati lagi siyang nakaupo eh. Ayan, salamat.
Salamat. Kailangan tayo-tayo din pag may time.
Oo nga.
Hindi bebenta pag hindi nakatayo.
Oo, tama yun. Yeah. Kailangan po talagang na meron tayong transparency sa ating mga prices. At nakikita niyo naman po, inuulit ko lang po yung presyo ng sinasabi ng mga sakadora, hindi po ako nagpe-presyo. Ito, Bulacan White. Magkano yung Bulacan White natin? Asking price.
Asking.
fifty ang asking price.
Ito, mariposa.
Ay, Mariposa, asking price.
thirty-five ka ako eh, asking.
thirty-five asking price. Yan.
Ay, malakas ito. Ito yung kinuha nila bagay nung isang pitas.
Ayun, maganda rin itong par domino niyan talong.
Mura pa sitaw noon, twenty-five kuha nila.
Oh.
Nung isang pitas nito, kamakalawa, twenty-five kuha nila. Ate sila ni Beng. Ikaw nga una ko tinawag.
Talong na bilog mo, ate baby. Talong na bilog.
twenty lang talong na bilog.
Pero, yung twenty, yung domino.
Yan po, ah, asking price lang po yan tinatanong natin. At inuulit ko lang po yung sinasabi ng ating mga sakadora, sakadoro. Yung ganda ng mga mais ni ano, Sir Marco. Sir Marco, ano ba yan, dilaw?
Dilaw po.
Magkano po yung asking price?
twenty po.
twenty, puti natin ngayon.
Yun po ang mahal.
Magkano yung asking price ng puti?
thirty-eight po.
O, thirty-eight daw yung asking price ng puti. Yon. Salamat. Sa shoutout muna sa mga fans niya.
Oh, shout out muna.
Sa mga fans ni Sir Marco.
Mga fans ko dyan.
Ayan.
Nandito lang ako pag kailangan nyo mamaya.
Ayun, <laughs> ganun sana.
I love you mga baby.
Ayun. Walang hilig tun si Sir Marco ko. Idol ko yan. Ay. Ere, tanong natin yung saluyot.
Tsaka siyam na kalisto. Saluyot magkano?
Konse, magkano yung saluyot natin ngayon?
dose, sampu.
dose, sampu. Yung mustasa?
Tasa po, twenty.
twenty. Yung ano, kamoting talbos?
eight.
eight ang talbos, asking price.
Baba pa ho rin, ayaw pa ho tumaas eh.
Magkano yung asking price ng ano natin, okra?
Sampu.
sampu. Ano ba talong to?
Kalisto po ata yun.
Magkano, magkano yung asking price niyan?
Ay, sabi ko, eh, twenty-five, tumatakbo.
Oh, twenty-five daw tumatakbo. Yan. At least po kasi pag napanood niyo to, talaga naman totoo yung sinasabi natin at may idea kayo. Kahit na kayong pumunta dito, ganun din po ang sasabihin sa inyo. Pero yung luya natin, natanong na natin. Madam Ana, ano, magkano na yung luya? Tumaas ba? Magkano ngayon? Ha? one seven? one seven po ang asking price ngayon ng luya. Yung pinakamaganda po yan ang asking price. Itong dilaw, magkano yung asking price? sixty. Yan. Salamat, Madam Analo. Ang payat na ni Madam Analo. Sir, ngayon ko lang nakita si Sir. Sir, ngayon lang kita nakita. Nagbakasyon ka ata, ano? Magkano ngayon yung asking price ng kalbasa natin, Suprema?
sixteen.
O, napakababa, no? Halos kalahati yung binaba, no? Dati nasa thirty plus, eh, no? thirty-five, thirty-two. Mababa. Saan ba galing kalabasa natin ngayon? Suprema. Oh, Suprema po. Ta sa Quezon na yan po. Napaka bumaba din. Halos lahat ng gulay, ano? Lahat ng gulay, tumana, bagyo, mababa rin po. Tibo yung mga roots. Ano? Okay, salamat. Dito kay Idol ko, may nakita akong labong. Idol, magkano yung labong mo, Idol, ngayon? Asking price lang. Napakamura naman, ha? Sampung kilo yan, di ba? Napakamura. Dati, quinse, ano? Ay, yung pipinong puti. Ito po yung idol ko, isa sa idol ko. Bong Revilla yung katawan. Ayan. Totoo yun, idol naman. Eh, si idol eh. Ano? <laughs> May kamatis dito sa kaibigan ko. Eh, magkano yung ano natin ngayon, kamatis? Ah, thirty-five. Asking price, thirty-five. Anong kamatis to? Anong variety? O, diamante. thirty-five po ang asking price ng diamante. Yan. Eh, mustasa natin ngayon, magkano? twenty-five. Asking price, twenty-five. Asking price. Dito tayo kay Madam Juliet. Ay, si Jackie, hindi dito na si Jackie. Jackie, ang laki ng pinayat mo. Ilang araw lang kita hindi nakita, pumayat ka. Oo, oh, pumayat ka nga. Magkano ito sigarilyas natin, ah?
Nako, yan po. Kahapon yan, Kuya Dante, ang alis marami niya, ninety kahapon.
Asking price. Asking price niya na, kapa. Ay, alis na. Oh.
Hindi, kahapon po, ninety.
Oh, ngayon, ano yung alis mo na yon?
Ngayon po, sixty lang. sixty po hinihingi.
Asking price. Oh, asking price sixty. Eh, yung bonito natin,
Yan po, natuloy po yan, twenty.
twenty. Ano ba to? Garnet? Ano ba to?
Ano po ito?
Ah,
Hindi mistisa to, eh, Galaxy.
Galaxy, magkano yung Galaxy? Asking price?
twenty po asking.
twenty? Napakamura ng mga gulay, no? Eh, yung palikpik natin na ano,
Natuloy lang po yan, sampu.
mura talaga, no? Yan, nakaka, ano, nakakaawa talaga yung mga magsasaka natin. Medyo mababa yung presyo. Ganun din rin siyempre yung mga sakadora natin na nagtsatsagang magtinda. Halos wala nang bumili sa kanila. Dito po may nakita akong sibuyas na puti, oh. Ito. Madam, magkano asking price ng sibuyas mong puti ngayon? Asking price lang, ah.
seven hundred.
Sampung kilo yan, oh. Yan. Siya lang po mayroong puti dito. Sa iba, wala na kasi. Wala. Wala na yata, no? Eh, yung pula natin, magkano? fifty-five. Mas mahal talaga yung puti. Tataas yung puti, palagay ko. Eh, yung kansumong bawang? six fifty. Ah, six twenty. Yan. Salamat. Mukhang in love tayo, nakapula. Yun, ganun sana. Ayan, dito, siling Taiwan. Kagaganda. Boss, magkano yung asking price ng siling Taiwan natin ngayon?
One, two po.
Oh, one two. Ganun pa rin siya. Wala siyang pag-angat. one two. Steady siya sa kanyang presyo. Minsan one two. Minsan one one. Siling ano ba yan? Taiwan, ah. Tandaan niyo po, ah. Lagi ko pong inuulit. Lagi kasi maraming nagtatanong, asking price ang ating tinatanong. Yeah. Mura yung ampalaya. Yan, may pipinong bakla dito. Tanong natin magkano yung bakla.
Medyo magkano, magkano yung bakla mo ngayon? Ocho, yan. Napakamura din. Ocho ang asking price. Ito kay Isko. Isko, magkano asking price mo ng sigarilyas? sixty. sixty. Eh, yung lagyan mong kalamansi? five hundred. Yan na, asking price, medyo bumaba po yung sigarilyas natin ngayon. Yan po, medyo makulimlim. Nagbabanta po yung ulan. Kaya mga ilang, ano na lang, ilang minuto siguro, medyo malakas yung ulan. Pero patuloy pa rin po yung pagdating ng maraming gulay dito sa ating baksakan. Sana po, medyo talagang panalangin ko, tumaas ng konti man lang ang ating uh, mga gulay. Kawawa kasi yung mga farmers. Yan po, napakaraming okra ang dumadating, kaya napakamura ng okra. Pero napakaganda ng upo. Te, tatanong ko lang, magkano yung upo natin ngayon? Asking price lang. Magkano yung upo, asking price lang? Siyete. Napakamura po ng upo, siyete. Pero maraming talong si, ano, si Rosso. Ay, si ano, si Alden pala yung andi dito. Alden, anong talong yan?
Propel, mucho po, mucho.
Magkano yung mucho ngayon? Asking price lang.
dose po ata.
dose ata, sabi niya. Dahil wala si Rose. Yan. Ah. Oh. Wala si Rose. Ay, ito si Rosa. O, sa magkano yung talong natin ngayon? Magkano asking price?
Ang Ano pa lumabas? Ano yan? dose po asking, sampu lang nilang
dose. dose asking price. Muntik na raw siyang tumama. <laughs> Muntik na siyang tumama sa weteng.
okra.
Ano naman, Alden? Tawa ka ng tawa, Alden.
Bossing, halika. Ocho. Ocho ayo.
Itong morado mo, magkano? twenty-five. Madam, magkano na yung sultan natin ngayon? Siling sultan. Ganda, oh. Lalaki.
One one po.
Good na good quality. One one, napakamura. Ayun, Taiwan po natin ngayon.
Ay, Taiwan po, ano? one forty.
one forty yan, medyo may, may pag-angat ngayon. Dapat naman, kawawa kasi yung mga farmers.
Bossing din.
Ayan. Bihira ko lang. Gusto ko itong interview. Bihira ko lang kasi talaga man yung idol ko. Idol, good morning. Yan. My friend, good morning. Mukhang maaga ka na. Mukhang <laughs> sure, sure. Magkano yung repolyo natin na uh, idol?
three hundred po sa green, two fifty po sa puti.
Yan. three hundred sa ano, sa green, sa first class, two hundred fifty sa second class.
First class. Second class, two fifty.
Sa sayote natin ngayon,
Sayote po, two hundred thirty per bundle.
two hundred thirty per bundle. Sa pechay, two hundred fifty sa lemon, sixteen, ah, sixty per kilo.
two hundred fifty po. sixty per kilo.
Sa labanos natin, two hundred sa carrots, sa patatas.
two hundred po, pwede yan. four hundred fifty po. four hundred fifty.
Yan.
X L and Super X.
Kamusta? Kamusta ka naman, idol?
Naghihirap pa rin po.
O yumayaman? Alam ko yumayaman ka eh. Magkano yung celery natin ngayon, idol?
one hundred thirty, uh, Leaks one hundred.
one hundred thirty. Yun. Tawa ka ng tawa, my friend. <laughs> Tawa ka ng tawa dyan.
Bumili na kasi sila ngayon, bukas, mataas pa ang...
Ay, aangat bukas. Yan, bukas daw. May prediction siya bukas, aangat daw.
Um, natuloy na po yun, nakatawag na.
Oh, yun. Okay. Salamat, idol.
Thank you, boy.
Yan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa ating barangay Magsaysay Norte. Yan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, kung gusto niyo pong naka-update araw-araw. Ganun din po. Subaybayan din po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para po updated po tayo sa mga presyo. Tandaan nyo, asking price. Marami pong laging nalilito. Pero araw-araw ko pong sinasabi at tinatanong sa ating mga sakadora, sakadoro, yung asking price nila. At inuulit ko lang po yung presyo ng mga asking price. Yan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.